Ulam for today.
Ulam for today. Lechon.
Kinilaw. Yan, kilaw tayo mga idol. Kilaw tayo.
Lechon, mana.
Hmm? Oh.
Oh, lechon.
Lechon!
Laha.
Ah,
Pamilyang vlogger.
ah, muna ni ato Ricardos karon mga idol. Mao na ni ron. Mo ni nagpadaglami sa atong kinilaw. Yan. Oh, kamatis. Atong bulinaw. Limon, pipino, at siling labuyo. May luya pang panlaban sa langsi.
Puti.
Yan. Kilaw tayo.
That's all for today. Kuan din ngalan day. Cherry apple. Di ba?
Gamay.
Hmm. Sige na. Ah.
Yan. So, kain na tayo.
Ah.
Yan. Kain na tayo mga idol. Ulam na to. Only kinilaw. Yan. Wa man tay sapi ron. Oh, kinilaw lang itong sudan. Pero masarap. Yan.
Natangan na naman kalamay.
Subscribe to our
Kain tayo.
Kalamay.
channel.
Oh, this
Yan.
Subscribe. Subscribe to our channel, guys.
channel.
Yun. Kain tayo.
Ah.
Sarap to mga idol. Sarap. Kinilaw na bulinaw or kinilaw na dilis. Yan.
Utang mi Diyos.
Yan mga idol. Para sa ating lahat.
Tang kurugag kamot Marvin oy.
<laughs>
Sausawan.
Para sa ating lahat mga idol.
Atong taklob ato i-shaker.
Hmm.
Kuwangan pa mo ma.
Ato sa i-shaker basig sobrang nagkatamis.
Plastic. Hmm, lubo mo. Kutsara ang shake na.
Ni ay. <laughs> Amaw.
Kumusta na po kayong lahat mga idol?
Okay.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog.
Yep.
Butang nig ice.
Ito lang ulam natin.
Mineral.
Mm.
Tabang busing. <laughs>
No, wala ito ko.
Galing ng galing asawa ko ng ano, carbon.
Mineral.
May dala siya na bulinaw o dilis.
Mineral nga ko ano? Mineral.
Ah.
Ug orange.
Mm.
Kita niya wala na grapes ug kukuan.
Mm.
Kita ni mama wala grapes ug apple ug orange.
Tagal sukar mo. Diabetes.
Kapalit siya.
Mm.
Ah.
Mukbang, mukbang orange.
Ah. Alo.
Ma'am din tubig.
Ah. Ugangi pag-usama.
Mm.
Lima.
Shout out.
Lima na po man eh. Palig lima ra, tren.
Shout out.
Kinsi ra ang lima.
Mama.
Wata mabi.
Di mo ni Mabe. Kuya na ako.
Cold.
Eh.
Ah.
Ah, ah. No.
Wala man may plastic pang mahawiran ra man ni pang. Ayaw ning hulti lang. Na may tumoy ay. May plastic.
Oh, tasanggal. Ano tasanggal?
Doy. Makuan. Lima naman.
Unahin niya ito kanya.
Lima na lang. Ano ka dyan mo?
Yang gibayad sobra kinsi ang giuli ang uban.
Tao na.
Ah. Hmm, maigo.
Higa na eh.
Six, seven.
Six, seven.
Mm-mm.
Ah, napangit na ko akong kamot. Uh.
Buo ko na.
<laughs> Di na masulat.
Ah, meron, meron. Wala na eh, na. Hala!
Why not? It doesn't apply to me. I think that you should go. Let us find a better one. Mm-hmm.
Pangalang.
Mm-hmm. This will do now. I don't
Hintayin ko lang.
Na, sino? At may iloy.
Wala na yung lamay.
Ang luyo ni mo kutsara.
Gamay wala mo kuan ko sa dalanan.
Ano na pagkaon?
Ano, para malam na yung
Yan, kamatis mga idol, kamatis. Paborito ko to noon. Magkilaw ako ng kamatis noon. Yan, paborito ko to. Yan, so tapos na tayo kumain mga idol. Ubos ng kanin ko. May apple pa si Eunice, maliit. Yan.
Ana, ana.
Strawberry apple man na.
Ah! Yummy mga idol, yummy.
Strawberry apple man na.
Masarap to.
Strawberry apple man na.
Mm. Ay, ko na mabi,
Ano ang sukar mo eh.
Nakutaw.
Hmm?
Wala ko ang sukar.
Hmm.
Nasubos.
Yan mo na puno.
Sa mga kabasuhan.
Yan.
Tsara. Ano?
Gasa ha. Ay, halang. Extra flavor.
Mm.
Hindi na nakasabot, ma'am. <laughs>
Yun, tapos na tayong kumain mga idol.
Hmm, na.
Yan, tapos na tayong kumain mga idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Yan si Eunice. Nagpaano na?
Kasubo.
Nagpahungit.
Hungit, hungit.
Hmm. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong uh, panonood sa ating mga videos mga idol. So shout out po sa inyong lahat. Yan. Thank you for watching mga idol. Uh, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. So, bye-bye na po. God bless po inyong lahat. Bye-bye. God bless.